Hello guys, kamusta na kayo? Gala-gala muna ako dito sa tabing dagat. Kaso tinanghali ako, alas 6 na, dapat pala daw alas 5. Sarap sana dito mag-jogging-jogging, oh. Malawak, oh. Ang haba ng lalakbayin mo dito. Anong oras na? Alas 6. Lagpas pa lang alas 6, ang init na. Oh, tingnan mo, sakit sa balat na yung ano, araw. Magandang pagmasdan yung mga ano, paligid. Ang dagat, tahimik lang, walang alon na malalaki. Nice talaga dito. Kaso, tinanghali ako ng punta. Dapat pala mga alas 5 daw, mayroon daw ditong ano, nagtitindang isda, no? May dunggo daw na bangka ba? Tinda ng isda. Pero may nadaanan ako doon, dilis, mamaya bibili ako. Hanap ako ng ano sana pang ihaw ba. Kaso hindi na ako nakaabot. Bibili na lang ako mamaya ng dilis pang kilaw. O, di ba? Ang ganda ng view dito sa Bicol Daet. Samantalahin ko na ngayon at bakasyon lang kami dito. Pag uwi namin na hindi ko na makita tong mga view dito. Uwi na kami sa Linggo. Sa Manila. Bakasyon lang kami dito sa pinsan kong vlogger din. Si Bobby TV 140. Team Kalingap po siya. Kila Kuya, kay Kalingap Rab. Yan, nakita ko na pala si Kalingap Rab sa personal. Grabe, ang pogi niya. Kilig ang person. <laughs> Kinilig ang person. Nakita sa personal si Kalingap Rab. Ang pogi pala sa personal. First time ko siya nakita eh. Kaya hindi ako nagpapahuli. Picture agad.
At saka si Kalingap Ido. Yung iba hindi sumama eh. Pumunta kasi sila doon sa Kalingap Center ni Bobby TV 143. Kaya picture kaagad ako. <laughs> Kasi baka mamaya hindi na sila makabalik doon. Busy rin kasi lagi sa pagbablog. Ayan, papakita ko lang sa inyo yung view dito sa Bicol Daet. Samantalahin ko na habang andito ako bakasyon. Kay pagbalik sa Manila, balik Zumba na naman. Upload ko na naman mga sayaw-sayaw. Hindi na ako maka-upload ng ganitong mga view. Dito lang kasi yan sa Bicol eh. Pagbalik ko sa Manila, oh, Zumba uli. Ayan, one week ako hindi nakasumba, pero sulit naman ang aking bakasyon dito. Di ba? Ang ganda ng view dito. Init na guys. Ang init na, ang init na. Okay. Uwi na siguro ako. Ang init. Thank you for watching guys. Pasupport po ng aking channel, Michelle Litub 6043. Ayan, thank you for watching. Thank you po sa lahat ng nag-subscribe sa aking channel. Bye-bye.